Hi guys, to our YouTube channel, with Shizuka. So let's go guys. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magpahaba ng kuko. Kita nyo naman ang kuko ko. Unti pa lang talaga yung haba niya. So tuturuan ko kayo. Let's go guys. Wala na tayong intro. Let's go. Naka-charge kasi cellphone. Let's go guys. Ayan. Dudulas-dulas pa. So, ang kailangan lang natin ay bawang and papers. Wait guys, hintayin nyo lang ang 1 hours. Hi guys, so ito na tayo. So, ito pala ang bawang and papers. So, ang first guys, yung iba kasi ginaganon-ganon lang nila, pero ako guys, tinutusok ko sa bawang mismo. Guys, ganito oh. Ibabaon nyo siya sa bawang. Ganun. So guys, gantuhin nyo lang. Ganyan, ganyan. Kailangan nasa time din yung paggaganto nyo guys. Sa kuko nyo. Gaganyanin nyo lang. Tapos, maghintay lang kayong 5 hours. Ayan, let's go guys. So, tayo ay magkukuskus na. So, kukuskusin nyo lang siya dito banda. Ganyanin nyo lang. Yung iba kasi guys, binababa nila. Ako guys, kasi iba ako magkuskus. Kinukuskus ko talaga ng todo siya. So, dapat nasa time yung paggaganto nyo sa kuko nyo. So, bago nyo siya banlawan, maghihintay muna kayong mga 6 hours o 5 minutes. Let's go guys. So, nabanlawan ko na siya guys. So, sana effective kasi ang dami ko din nalagay dito sa kuko ko guys. So, dyan na nagtatapos ang ating video. Bye-bye!